Nagtataka ba kung bakit nababawasan yung battery charge ng iyong Android phone? Ang isa sa mga dahilan, mga boss, kung bakit nababawasan yung battery charge ng ating mga Android phone kahit hindi naman natin ito ginagamit ay dahil sa mga phone application na nagra-running sa kanilang mga background activity. Ngayon, mga boss, kung hindi niyo po alam kung paano po iti-turn off yung background activity ng isang phone application, ay tuturo ko po sa inyo at sana po ay makatulong. Ang kailangan nyo lang gawin, mga boss, para ma-turn off po yung background activity ng mga phone application dyan sa inyong mga Android phone ay pumunta lang po muna kayo sa settings ng inyong mga Android phone at pagkatapos dito ay hanapin nyo lang po yung option ng battery. Sunod dito ay hanapin nyo naman po ito pong battery usage by app. Pindutin nyo lang po yan at dito ay makita nyo na po yung mga phone application na nagko-consume ng inyong battery charge. Ngayon, for example, para po ma-turn off yung background activity ay piliin nyo lang po yung phone application na yon at dito ay hanapin nyo lang po yung allow background activity. So kailangan nyo lang po yan i-turn off. At sa ganitong paraan, mga boss, ay hindi na po basta-basta mababawasan yung battery charge ng inyong mga Android phone kahit hindi nyo po ito ginagamit. So yun lang, mga boss, sana po ay nakatulong sa inyo ang video na ginawa ko at kung nagustuhan nyo naman ito ay isang thumbs up lang at thank you comment ay masaya na ako. Maraming salamat sa inyo, mga boss.